Had an exchange of hearts. Then you know why I fell apart. You feel the pain when the memory's gone. If we had an exchange of hearts. Oh, when time turns the table, you are able to find a new romance. And then you remember my love was tender to me. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart.
Afternoon, good afternoon sa lahat. So ito po yung ating uh, menu for today. So makikita na po naman po ninyo dito, mayroon tayong sitaw, sili na hindi maanghang, kalabasa at talong. So kulang pa ito, pero ang lulutuin natin ay pinakbet. So uh, ibanag pinakbet. So ito po yung ating gulay na available lang. So pwede na po ayan. Okay, sige, lulutuin na po natin. Ito po yung ating uh, uh, karne na sasahog sa ating uh, pinakbet. Ayan. Dati ko na po itong nilaga at siyempre pinirito. Uh, gisa na din po ito. So, ayan, kung magkulay brown na po siya. So, ilipat po natin siya sa isang kaldero para magkasya po yung ating gulay. So, ayan. So, ayan. Ilagay na po natin yung ating gulay sa isang kaldero. So, ayan lang po muna natin siyang magsabaw. Kasi sasabaw lang, magkukusang magsabaw yan. Kaya nga po, maibabad natin sa tubig yung mga gulay po natin. So, atin pong takpan. So, ayan na. Uh, halos magsabaw na po siya. Oh. So, ayan. Habang hindi pa luto yung gulay, halu-haluin po natin. Para pagdating na lumambot na po, hindi na po natin pwedeng haluin para hindi po siya madurog mabuti. Okay. So, antayin lang po natin fifteen minutes bago maluto. So, ayan po ang ating uh, uh, pinakbet ibanag. So, thank you for watching.
Mamaya, upo muna ako, magbasa muna ako.
Ayan. Ayan. Isa po natin mabuti hanggang magka-brown siya. Pwede na, tigilan natin. Yan, yummy.
Wala pa siyang juice.
Okay, luto tayo ng barbecue. Smoke barbecue, guys. Ayan.